Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang isang kapanapanabik na kwento tungkol sa isang pangarap na sana inagbago ng mukha ng ating mahal na Maynila. Noong taong 1905, isang Amerikanong arkitekto ang dumating sa ating bayan. Si Daniel Burnham ang kanyang pangalan at dala niya ang isang malaking pangarap para sa ating lungsod. Isipin ninyo, ang Maynila na magiging katulad ng Paris. Hindi lang basta pangarap ito, isa itong detalyadong plano. Nakita ni Burnham ang potensyal ng Maynila. Sa kanyang mga mata, nakita niya ang mga malalapad na bulebar tulad ng mga makikita sa Paris. Inisip niya ang mga magagandang parke na magsisilbing berdeng oasis sa gitna ng lungsod. Nakita niya ang mga engrandeng gusali na magpapakita ng kagandahan ng arkitektura. Ang kanyang plano ay hindi lang basta disenyo, ito ay isang bisyon para sa isang modernong lungsod na may pagkakakilanlan. Gusto niyang gawing sentro ng kultura at komersyo ang Maynila. Isang lungsod na maipagmamalaki ng buong Asya. At may mga bahagi ng kanyang pangarap na naging katotohanan. Tingnan ninyo ang Luneta na ngayon ay kilala bilang Rizal Park. Ito ay isa sa mga pinakamagagandang legacy ni Burnham. Ang mga malalapad na kalsada sa Manila tulad ng Taft Avenue ay bahagi rin ng kanyang plano. Ngunit tulad ng maraming magagandang pangarap, hindi lahat ay naisakatuparan. Ang kakulangan ng pondo, ang mga pagbabago ng panahon, at ang iba't ibang hamon ng kasaysayan ay naging hadlang. Marami sa mga ipinanukala niyang gusali at imprastruktura ay nanatiling nasa papel lamang. Ngayon, kapag titingnan natin ang modernong Maynila, makikita natin ang mga bakas ng plano ni Burnham. Sa bawat makikitang malawak na kalsada, sa bawat magandang parke, nariyan ang kanyang impluwensya. Kahit hindi naging ganap na Paris ng Asya ang Maynila, ang kanyang bisyon ay nagsilbing inspirasyon para sa maraming henerasyon ng mga arkitekto at urban planners. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang bawat dakilang lungsod ay nagsisimula sa isang pangarap. At kahit hindi naging eksaktong katulad ng orihinal na plano, ang impluwensya ni Burnham ay patuloy na nakikita sa ating mahal na Maynila. Salamat sa inyong pakikinig sa kwentong ito tungkol sa isang pangarap para sa ating lungsod. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kaibigan. At ipaalam ninyo sa comment section kung ano ang inyong mga pangarap para sa ating Maynila. Hanggang sa muli!